Hindi apektado ang aktres na si Carmina Villaroel sa mga isyung ibinabato laban sa kanya. Sa isang panayam, nagbigay siya ng opinyon tungkol sa kung paano nagbago ang mundo ng showbiz, lalo na sa pag-usbong ng social media. Sabi ko, grabe talaga yung power ng social media. Parang, of course, naano ko lang, yung time namin at yung time ngayon. Na grabe na pala. Na parang ngayon talaga, papaniwalaan nila kung ano yung gusto mong paniwalaan, saad ni Carmina habang inaalala ang mga pagkakaiba ng dati at ngayon. Para kay Carmina, ang mga artista noong kanyang kabataan ay may mas limitadong exposure at kontrol pagdating sa imahe nila sa publiko. Ang mga balita tungkol sa kanila ay dumadaan muna sa mga tradisyonal na media, tulad ng mga dyaryo, magazine, at telebisyon. Hindi katulad ngayon na halos bawat kilos ng isang artista ay madaling nasusubaybayan dahil sa social media. Ngayon, kahit ano pwede nang gawin. Isang post lang, tapos meron ng konklusyon ang mga tao, dagdag ni Carmina. Hindi rin lingid sa kanya na mayroong mga taong mabilis maghusga batay lamang sa kanilang nababasa online. Ayon sa aktres, ang kapangyarihan ng social media ay maaaring gamitin sa tama o mali, kaya't mahalaga ang pagiging maingat sa bawat post o komento. Bagamat may mga negatibong komento at mga intriga na pilit ibinabato sa kanya, nanatiling matatag si Carmina. Anya, hindi siya pababayaan ng mga taong tunay na nakakakilala sa kanya, at mahalaga ang tiwala niya sa sarili. Bilang isang veterana sa industriya, alam niya na bahagi na ng pagiging public figure ang mga pagsubok na ito. Kahit ano pang sabihin nila, mas kilala ko ang sarili ko. At mas mahalaga ang totoong alam ko kaysa sa sinasabi ng iba, pagtatapos ni Carmina.